Yun. Malaputo. Ay, malaputo. Yung malaputo. Magandang magandang umaga po. Yan po, may huli naman po yung kay Papa Itoy, Natibog. Ayan o, ginagawa nila yung gulyasan. Yun. Oh. So, madaling araw pa po lang ngayon. Ngayon ay, ngayon po ay ano, alas singko pa lang ng umaga. So, swerte po yung mga ito. Ang laki ng malaputo. Ayun, yun, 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 yun. Baba na. Ooh. Ayan, malaputo. Ayun, baba na. Oh. Yun. Oh. Okay. Ah, laki ng kanilang malaputo. Ngipin? Yan masakit ang ngipin? Ayan? Yan? Ano dahilan? Iyot mo! Kupas sa kupas!
Kaya yan.
Kupas sa kupas! Ang dahilan! Ang malaputo. Uy. seventy ang laman. Eh, hirap na hirap ang mga porter. Eh, bangat. Lalaki. So, malaputo. Ayan o. Wow. Ba, ayos ano? Ah. Uy. <laughs> Baba tayo, baba. Oh, laki. Uy, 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 uy. Oh. Laki na alon, malalaki alon, malalaki gulong oh. Pero kaya naman oh. Uy, laki talaga. Ang laki-laki talaga ng kanilang malaputo. Hirap na hirap sila oh. Uy, si Manolo Lando. Manolo Lando! Pabilas naman dyan!
Okay. Hirap sila yo. Uhuy. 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 So isang magandang magandang umaga po sa atin lahat. So sunod po si Manong Lando. Ayan. Iba-iba talaga pag ginabinas. Talagang kahit paano talaga yan ah. Swerte. Oh. Yan si Arvin, tawa natin, tapos si Pare Igay, si Romel. So talagang yan. Oh, para-paraan lang yan para makahanap buhay tayo lahat. Yan. Kaya basta si Arvin. Ano lang to? Yan ko yung mga ni Papa Ito yo. O yung mga ayan. Sa magandang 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 umaga po sa ating lahat. At talagang uh, so lahat ng shoutout sa lahat ng magtitibog, shoutout at ingat tayo lahat lagi sa paglalaot. Talagang kahit paano eh, sumasaya sinasabak natin ano, puro lakas, kaya ingat lang. So sa lahat ng uh, magtitibog. So shoutout sa mga taga Sibale, ayan. So sana naman po ay kayo ay ano, pagbigyan nyo naman kami makatabi dyan ho. Matabi lang naman po at nagbabayad naman po kami ng uh, ng ano <clears throat> ng ano sa pagtabi diyan sa inyo sa Sibale. So talagang sana ay uh, pagbigyan niyo naman po kami na makatabi lang. Uh, may naman po hindi naman tumatagal diyan at hindi kami tumitigil na matagal. So pambihira lang po at mm, uh, talagang pagkakataon lang na uh, hindi namin pwedeng iuwi pagkakaunti ang huli namin. So dahil talagang pag umuwi kami malulugi. Kaya uh, patabihin niyo naman po kami dyan. So, shout out po sa inyong lahat. No? Ay, hirap. Bigat, nasa eighty pala. Sandaan nga pala ito. Sandaan ng kilo. Eh, sandaan ng kilo. Ah. Ayan, hirap na hirap ang porter. Yan oh. Ang laki talaga. Uy. Ah, laki talaga oh. Hirap na hirap sila eh, oh. Oh. Sagdan pa lang. Kalabaw na kalabaw na oh. Uh, parigay. Si Romel. Si Bao. At si Uncle Gardo. Oh, laki. Ayan mga tao, si Parang Digon, shout out. So, napakita yung shout out, oh. Yan, hindi pa tayo sa baba, sa hagdan. <coughs> Laki talaga.
Bukod po ito doon sa nakaraan na huli. Pero, oh. Yan, shout out sa baby ni shout out sa baby ni Basilaw, Marjo, Basilaw. Yan.
Gusto! Gusto!
Pala laki. Parang masabi. Isip ko'y litong litong.
Huli namin to, huli.
Ah, grabe. Buenas pa itong bata. Si Jeff. Buenas. Jeff, buenas.
Pagpabuenas.
Ginayat na naman po ni Romelo. Binitukwahan na naman.
Natawag ko na yan.
Oh. Sandaan. Ay, hirap na hirap.
Hindi.
Hirap na hirap mag-angat yung...
Nasa eighty lang ano niyan, laman.
Apat na kami.
Yan ang laman.
eighty ang laman yan.
Pati hindi kaya buhat eh.
Oh.
Ganyan kalaki yung nakaraan eh.
Alin na, alin na ba? Huli kami niyan, dalawa agad.
Para makahuli, hindi ka kasama.
Ha? Ayan ano? Ay, di pa sumama ko.
Ay, hindi na. Ahulihin na nila.
Yung thirty fly.
Huh?
Ay, patay siya doon talaga sa thirty fly.
Hindi ba, nakasira nga.
Basta thirty fly.
Nakita ko agad yun, may mahaba.
Sarap niyan. Ang sarap niyang, si mama ay nagkaldereta mama niya. Ano yan? Nagkaldereta ba yan? Sarap talaga.
O yun, yung laman loob niyan.
Oo.
Ang lakas na makapag.
Grabe.
Sarap po!
Uy.
Dito ka para makalis na sila. Well, dito ka.
Well, dal yan, Tel.
Ganyan pala malakas. Ano, parang tuloy pala yan.
Lagayan ka ng dalawang kilo ha.
Parang malasig rin ano.
Mala po to.
Diyan sa may ano na yan.
Parang malasig rin pala ang taba niyan. Ano? Ang uso. Malak na pala, magilig lang.
Ginayat pang buntot.
Yung wala, kasi laki niya nagkahapon ano. Okay, ano?
Ah.
Mas malaki yun. Mas malaki to.
Mas malaki ito.
Yan.
Eh, ang bigat eh.
Yung huli ni, ano, ni Ariel, malaki yan.
Agnes? Unang bang.
Diba, nasa eighty lang yung dala.
Wala.
Wala na, pre na. Parang ganun lang kalaki nung nakaraan.
seventy lang.
Ang ano ko dyan?
Mga seventy-five yan.
Magdag pa ng lima eh.
Ah, pre. Yung kay Arya, sabi ko sa seventy ang laman eh. seventy nga. Nung nakaraan?
Isakto yata yun.
seventy.
Hindi ka.
Sakto.
Di ba, umabot na dito Tatlong ba lang?
Mga seventy-five ang laman.
Tatlong kayat?
Ano eh, ko rito.
Tatlo lang.
Oh. Bakbaki Romil.
Ah? Kaya! Kaya, kaya!
Oh, laglag ang bituka. Oh, ang bituka. Kunin mo na.
Ito? Ito, tatlo lang. Pero malaki rin pala ng mukha niya, ano? Makapal.
Pero salamat, abat lang yung uso ng malasog eh.
Makapala, ano? Makapala ka na.
Ah.
Makapala na.
Ang matindi. Ang bao. Ay, ang bao. Si Arvin. So, <laughs> ano? Yati ka. Pag ayaw mo na sumama, hindi ka na nasama bigla.
Ha? Ano na?
Uh,
Mama.
ay, binawal siya sa Sibal eh. Ang,
Oo nga, ano ba ginagawa niya? Ito paano ngayon? Nakatabi ko.
sa bagong layag sila ngayon.
Bagulayag ang tabi.
Sa bagong layag sila nakatabi ngayon. Binawal din sa Sibal ay. Nasa bagong layag sila.
Ano?
Binawal din sa Sibal eh. Ben! Ben! Kala sila Ben! Yung tali! Kala yung tali!
Ay, siya, ay, siya sila makatigil.
Nasa bagong layag. Kinausap daw sila kahapon.
Na.
Na uh, bawal sa bayan.
Oo.
Kaya sa... Ah, ah,
Ano, bawal din doon.
ay, sa bagong layag na lang ito magtigil.
Why, bakit? Anong dahilan?
Okay, sa isa sa tibog na ito. Ah, kay Elmer. Pre! Hindi na kay Elmer. Pre! Ito, ito, pre! Elmer. Oh. Pero, ay, hindi kaya pala dyan. So, ito, may isang tibog pa dito. So, puntahan natin. Pero, uhu, si Iping! Kuya Iping! Shout out! So, sana ay maraming huli itong uh, tubabi na to.
Out sa akin hindi kagabi sa artista.
Yan, shout out sa mga kinlig sa artista, yung mga sitang tinggil dyan. <laughs> Shout out sa inyo!
Out. Hindi pa nila nakita sa ipin ng tundo.
Hindi pa nakikita yung si Iping ng Tondo. Ito ang Iping ng Tondo. Napakapogi. Oh, guard. Ito ang bisang tibog. Yan, oh. Dalawang box yan, dalawang box.
Isip litong lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong, kaya mo yan. Kay Kuya Elmer, so may-ari to kay Bilog. So shout out sa may-ari nito. Bilog, shout out sa'yo. Ayan. Ayan, pare iyan yung sa tabi. Sa mga tao dito. Nag-aabang din ang kanilang huli. Yan, ang kanilang huli. Sa box. Yan, pwede na!
Hey!
Tatali si Iping. Yan o. Uy, galing ni Iping magtali. Di Banji, pesta! Pesta. Ayan o. Kay Kuya Elmer. So, shout out kay Kuya Elmer. Si Ate Glo. So, uh, inano may-ari.
May bato daw, may bato. Ikaw nga may bato. Oh, nakatungod sa dampa, yan ang bahoy nga bato.
O, tapat ano.
May madali pag pagkakatapos pag pag ng magulo. Eh, nagpapapusol nga ni alam ay hirapan talaga ito.
Yun, pinatak na.
Ang hirapan na.
Sino may huli na tayo?
Papa ito yun.
Okay, no?
Oh.
Yung gagawin na lang.
Nilangoy na po, nilangoy na. So, nilangoy parigay. Ito, pakalas na. Kalas na, kalas na!
Yan po yung mag-istibaw. Oo. Mga pogi ng proper Bansud. Ay, ito pala, iping ng tundo. Iping ng tundo. Ito, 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 ito. Ay. Oh, alam ko pa. Alam ko pa isda. Oh. Oo. Ay, hagdan. Parehas lang yan, parehas lang. Parehas lang yan.